Naku, pasensya ka na, Malu. Hindi nga kita makuha dito sa shop dahil minsan mahina rin ang bentahan eh.
Nagbabaka sakali lang naman ako, Aling Sefa. Tinanggihan kasi ako ni Sir Chris.
Yun ba naman isasuggest ko sa'yo?
Naku, wala nga daw.
Makakapagtaka eh. Napakabait ni Sir Chris. Tapos tinanggihan ka. Eh dati ka naman tauhan nila.
Ayun na nga po eh. Di ba kilala na nila ako?
Baka naman may ginawa kang kasalanan sa kanila nun.
Aling Sefa, makuda lang ako, pero hindi malikot ang kamay ko.
Bakit hindi mo subukang lapitan si Ma'am Via? Malay mo, gawin kang personal na alalay o sekretary. Eh total, pag-aral ka naman kahit papano.
Oh my gosh, Nay, ito oh! Oh my God, bagay na bagay ito sa'yo.
Naku naman, anak, napaka-sexy naman yan. Ayoko niyan.
Nay, sexy ka naman, oh. Carry na, bagay yung cut sa'yo.
Anak, gusto ko yung simple lang. Tsaka ayoko nung mahal, ah. Yung mura lang.
Okay na yan. Ito pa, oh.
Bakit kayo naghahanap agad ng gown para kay nanay?
Hindi mo ba narinig yung sinabi ni Daddy? Na gusto niya nang agad pakasalan si nanay, like ASAP, like right now na.
Yun din yung sinabi sa akin ni Darius bago siya umalis. Eh, gusto niya magplano na kami ng kasal namin.
Nay, ang sa akin lang, dapat hindi ka ma-pressure. Dapat sa panahon na komportable ka.
Tama din naman si Darius eh. Ano pa bang hinihintay namin, hindi ba? At saka ang sabi din niya, kukuha na daw siya ng lisensya para dun sa kasal namin sa munisipyo.
Exactly. Alam mo, Tyrone, epal ka eh. Alam mo yung sinasabi nila na sa hinaba-haba ng prosesyon, sa simbahan din ang tuloy. O baka gusto mong i-explain ko sa'yo in English, para hindi masyadong archaic, you know? No matter how long the line, it all ends in the altar.
Alam mo, Tally, feel ko ikaw lang atat sa wedding na yan.
Ay, syempre! Hindi ko naman yun i-deny, no? Kasi dapat magandang, magandang, maganda ako sa wedding ni Nanay. Tapos imbitahin ko si Wesley, tapos makikita niya yung kagandahan ko. Diba? Tapos sasabihin ko sa kanya na, ito nga pala yung sinayang mo. On second thought, wag na lang. Kasi baka malaman niya kung gaano ako ka-poor.
Ayoko niyan masyado. Ano naman?
<laughs>